Hi kaibigan! Naisip mo na ba kung bakit may mga lalaking hinahabol at halos sambahin ng mga babae, habang ang iba ay pilit nagpapapansin pero hindi pinapansin? Anong meron sa mga lalaking ito? Anong klase ng aura, mindset, at ugali ang mayroon sila na halos hindi makawala ang babae, kahit hindi sila nagpapakita ng effort o sweet gestures twenty-four seven? Kung gusto mong malaman ang sampung mga klase ng lalaki na natural na hinahabol at halos sambahin na ng mga babae, tapusin mo ang video na ito. At i-comment mo kung alin sa mga sampung klase na matatalakay natin ang pasok sa iyong pag-uugali. Bago natin simulan kaibigan, kung bago ka sa channel na ito, welcome sa iyo at kung maaari ay i-comment mo kung nasa ang lugar ka habang pinapanood mo itong video. Masaya ako malaman kaibigan kung gaano nakalayo ang nararating ng ating kapatiran gamit ang malupit na philosophy ng Stoicism. At kung seryoso ka sa Stoic self-mastery at masculine mindset, mag-subscribe ka na kaibigan para mas marami ka pang matutunan sa sarili mong katahimikan at tapang. Kaibigan, napansin mo na ba? May mga lalaki na kahit anong effort ang gawin, kahit todo pabango, pagwapo at pa-cute, ay hindi pinapansin ng babae. Samantalang may mga lalaki naman na simpleng kumikilos, hindi nagpapansin, pero sila ang hinahabol, hinahanap, at halos sambahin ng babae. Bakit ganon? Dahil ang tunay na hinahabol ng babae, hindi lang itsura o yaman. Hinahanap nila ang lalim, disiplina, at presensya na hindi kayang ibigay ng lahat ng lalaki, babae man o lalaki. Gusto nila ng presensya na nagbibigay seguridad, hindi ng presensyang palaging humihingi ng validation. Kung gusto mong malaman kung anong klaseng lalaki ang hinahabol at halos sambahin ng babae, manatili ka dito kaibigan. Dahil pagkatapos nito, malalaman mo kung paano ka magiging lalaki na hindi lang basta gusto nila, kundi lalaki na pinipili nilang hindi pakawalan. Ngayon kaibigan, narito ang sampung klase ng lalaki na hinahabol at halos sambahin na ng mga babae. Una. Lalaki na may malinaw na purpose. Hindi lang siya nagtatrabaho para mabuhay, kundi may pangarap siyang binubuo araw-araw. Alam niyang mahalaga ang oras niya, kaya hindi siya basta-basta nagpapapansin o gumagastos ng oras sa wala.
Ang lalaki na may malinaw na layunin sa buhay ay parang magnet sa babae dahil dito niya nararamdaman na magiging ligtas siya dahil alam niyang ang lalaking ito hindi basta sumusuko kapag may problema. Ayon kay Marcus Aurelius, ang paghiwas sa gawa ay nagpapalapit sa gawa. What stands in the way becomes the way. Hindi mo iniinda ang hadlang. Ginagawa mo itong daan para makamit ang layunin mo. Pangalawa, lalaki na may emotional control. Hindi ka basta-basta natataranta kapag may problema. Hindi ka umiiyak sa kanya para makakuha ng simpatya at hindi ka nagpapakita ng selos na wala sa lugar. Kapag may kausap siyang iba, hindi ka nagagalit. Kapag busy siya, hindi mo siya kinukulit. Dahil alam mo ang halaga mo at kaya mong kontrolin ang emosyon mo, mas lalo siyang nahuhulog dahil nararamdaman niya ang katahimikan at tapang sa presence mo. Pangatlo, lalaki na tahimik, pero bagsik. Hindi mo kailangan ipagsigawan sa social media ang mga achievements mo. Hindi mo kailangan magpakitang gilas para lang mapansin. Pero sa bawat kilos mo, ramdam ang confidence na hindi nagyayabang. Ang pagpasok mo sa isang lugar ay hindi mo sinisigaw, pero nararamdaman ng tao na nariyan ka. Ang mga babae ay naa-attract sa lalaking hindi nakikipagkumpetensya para sa validation, pero alam ang halaga niya. Pang-apat, lalaki na may disiplina. Kapag sinabi mong gigising ka ng maaga para mag-ehersisyo, ginagawa mo. Kapag sinabi mong hindi ka na magwawaldas sa bisyo, tinutupad mo. Kapag sinabi mong mag-aaral ka para sa promosyon sa trabaho, hindi mo tinatamad-tamad. Ang mga babae ay humahanga sa mga lalaking may sariling kontrol sa sarili nila dahil ito ang patunay na kaya mo ring pangalagaan siya kung sakaling magkasama kayo sa buhay. Panglima, lalaki na may mystery. Hindi mo agad ibinubunyag ang lahat tungkol sa buhay mo. Hindi ka palaging available para sumagot ng message. Hindi ka palaging nagbibigay ng update kung nasaan ka o anong ginagawa mo. Sa bawat pag-uusap niyo, may bago siyang natutuklasan tungkol sa'yo. Dahil dito, nagkakaroon siya ng excitement na makilala ka pa lalo. Pang-anim, lalaki na marunong magbigay ng value. Kapag kausap ka ng babae, hindi siya nababagot. Marami siyang natututunan mula sa'yo. Nai-inspire siya sa mindset mo at nakukuha niya ang emotional comfort na hindi niya nakukuha sa iba. Nagbibigay ka ng value sa buhay niya sa paraang hindi niya agad nare-realize. Kaya unti-unti siyang nahuhulog sa'yo nang hindi niya namamalayan.
Pang-ito, lalaki na hindi takot mawalan. Hindi mo siya binubombard ng message araw-araw para lang magparamdam. Hindi mo siya ini-stalk sa social media kung saan siya pumupunta o kung sino kasama niya. At higit sa lahat, hindi ka nagagalit o nagmamakaawa kung sakaling lumayo siya. Dahil dito, napapaisip siya. Bakit hindi siya natatakot na mawala ako? At dito siya mas lalo pang nahuhulog dahil alam niyang buo ka kahit wala siya. Pangwalo, lalaki na consistent sa growth. Kahit hindi mo sinasabi, nakikita niya ang progress mo. Nakikita niya na mas gumagaling ka sa trabaho mo, mas humahaba ang pasensya mo, mas lumalakas ang katawan mo, at mas lumalalim ang mindset mo. Ang consistent growth mo ay nagpapatunay na hindi mo kailangan ng babae para magbago at hindi mo siya ginagawang dahilan para lang umayos sa buhay. Waste no more time arguing what a good man should be. B one. Marcus Aurelius. Pangsyam. Lalaki na marunong makinig. Hindi katulad ng iba na puro sarili ang kwento. Kapag nagsimula siyang magkwento, hindi mo siya pinuputol. Nakikinig ka ng tahimik. Nakikita niya sa mata mo na interesado ka sa bawat salita niya. At dito niya nararamdaman ang connection na hindi niya makuha sa iba. Dahil sa pagiging mahinahon mo, mas lalo siyang nahuhulog sa presence mo. At sampu, lalaki na may integrity. Ang sinasabi mo, ginagawa mo. Ang mga pangako mo, tinutupad mo. Hindi ka paasa, hindi ka manloloko, at hindi ka plastic. Ang integridad mo ang nagpapakita na may respeto ka sa sarili mo. At dahil dito, nahuhulog ang babae sa'yo dahil ramdam niya na kaya ka niyang pagkatiwalaan. Kapag sinabi mong aalagaan kita kung dumating ang tamang panahon, alam niyang hindi ito linya kundi pangako. Kaibigan, tandaan mo, hindi hinahabol ang lalaki dahil sa dami ng effort na binibigay niya. Hinahabol siya dahil ramdam ng babae na kahit hindi siya habulin, siya ang tamang piliin. Bakit? Dahil ang babae, pag nakita nila ang isang lalaki na may direksyon, may respeto sa sarili, at may disiplina sa emosyon, nakikita nila ang isang rare na lalaki sa mundong puro validation seeker. At dahil dito, nagkakaroon sila ng tiwala na ilapit ang sarili nila sa lalaki. At minsan, ibigay ang lahat ng kusa.
Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Huwag kang magreklamo kung bakit hindi ka hinahabol. Ayusin mo ang sarili mo at magiging natural ang paglapit ng tamang tao sa buhay mo. Kaibigan, kung napansin mo, lahat ng sampung klase ng lalaki na hinahabol at halos sambahin ng babae ay hindi tungkol sa pera, porma o gwapo lang. Ito ay tungkol sa karakter, disiplina, presence, at mindset na binubuo mo araw-araw ng tahimik pero bagsik. Hindi mo kailangan habulin ng babae dahil kapag ikaw ay may purpose, emotional control, consistency, at integrity, kusang darating ang tamang babae sa tamang panahon. At ang babaeng iyon ay hindi lang basta darating. Mananatili siya dahil alam niyang hindi niya matatagpuan sa iba ang klaseng presensya at katahimikan na meron ka. The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts. Marcus Aurelius. At tandaan mo, kaibigan, ang pagiging tunay na lalaki ay hindi nasusukat sa dami ng babaeng nahuhulog sa'yo, kundi sa kung paano mo minamahal ang sarili mo at pinapangalagaan ang respeto mo sa sarili. Maging lalaki na tahimik pero bagsik, hindi para habulin ng babae, kundi para mabuhay ng buo, matibay, at may direksyon sa sarili mo. Kaibigan, ngayon na natutunan mo na ang sampung sikreto ng mga lalaking hinahabol at halos sambahin ng mga babae, alin sa mga ito ang pinakakailangan mong simulan ngayon para sa sarili mo? I-comment mo sa baba ang sagot mo dahil gusto kong malaman kung saan ka na sa iyong journey bilang isang tunay na lalaki na hindi umaasa sa atensyon para lang maramdaman ang halaga mo. At kung gusto mo pa ng Stoic Tagalog advice, masculine mindset, at mga tips kung paano maging attractive sa babae ng may respeto at dangal, mag-subscribe ka na sa channel na ito at i-turn on ang notification bell. Tandaan mo, kaibigan, do it silently. Let the result do the talking. Ang tunay na lalaki, hindi nagpaparamdam para mapansin. Siya ang pinapansin, hinahabol, at kinahuhumalingan dahil sa presence at character na binuo niya ng tahimik pero mabagsik. Magkita tayo sa comment section, kaibigan.